20.
20.
500 plus 20. Bali, 10,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10,000.
10,000.
Magandang hapon, mga kapobre, at nandito tayo ngayon sa Nabas Municipal Police Station, no, dahil meron tayong gaganapin, no, mga kapobre, na isang handog pasasalamat at partner natin dito ang Nabas Municipal Police Station. No, handog pasasalamat ito ng ika-35th wedding anniversary ng isa sa ating supporters, no, ng ating team Pobreng Vlogger, mga kapobre, walang iba kundi sila Kapobreng Ray at Koji Manaka, no, mga kapobre, sa kanilang ika-35th wedding anniversary. So dito tayo ngayon, no, sa bayan ng Nabas dahil ang ating Nabas Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Captain Monyen De Joseph, mga kapobs, sila yung nag-identify ng 20 na families or 20 beneficiaries para mahandugan ng bigas at cash, no, galing kila Kapobreng Ray at Kapobreng Kojik Manaka. So kasama natin dito ngayon ang ating taga Nabas Municipal Police Station para puntahan ang lugar kung saan natin ipapamahagi itong mga bigas at cash sa ating mga kapobre dito sa Nabas, Aklan. Mga kapobre, kasama natin si Police Executive Master Sergeant Sausa, no, ng Nabas Municipal Police Station regarding dito sa ating proyekto. Siyempre, ang ating Nabas Municipal Police Station ay partner natin sa proyektong ito dito sa bayan ng Nabas. Ma'am, unang-una, magandang hapon po sa inyo po.
Good afternoon. Eabi gid sa mga supporter it Pobreng Vlogger. Good afternoon sa banwa it Nabas, sa bilog nga probinsya it Aklan. Good afternoon.
Ma'am, paano po natin na-identify itong ating mga beneficiaries dito sa ating handog pasasalamat nina Kapobreng Ray at Koji Manaka po, ma'am?
Unang-una, sir, mayroong coordination yung Nabas PNP with ka-vlogger Archie Hilario. At doon, nagkaroon tayo ng meeting kung saan yung itong program, itong activities na handog pasasalamat nina Kapobreng Ray ag Koji Manaka para sa kanilang 35th wedding anniversary, ay nakipagtulungan din tayo para ma-identify yung mga indigent beneficiary na pwede nating bigyan dito sa Nabas at Napili natin yung Barangay Rizal considering na doon maraming mga indigent families na nangangailangan ng tulong natin. So in coordination din sa mga barangay official, kay Honorable Barangay Punong Kagawad. So nagpatulong tayo para ma-identify natin itong 20 na pwede nating matulungan sa panahon ngayon sa hirap ng buhay. So itong maswerteng 20 na ito, ito yung pagbibigyan natin ng handog pasasalamat sa celebration ng mag-asawa sa kanilang wedding anniversary.
Opo, at sana po sa pagpunta natin doon sa kanilang lugar, no, sa pagtanggap nila ng blessing galing kay Kapobreng Ray at kay Kapobreng Koji Manaka, ay magiging masaya po itong ating mga beneficiaries po.
Yes, sir, kasi papalapit na rin yung Pasko.
Po.
So siguro sa hirap ng buhay din ngayon, ito ay nakakasagot kahit papano sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. So I hope so na mapasaya natin sila.
Yes po. Baka meron pa po kayong gustong ipaabot sa ating mga kababayan, no, in behalf sa ating Nabas Municipal Police Station po.
So in behalf of Police Captain Munyen M.D. Joseph, ang acting chief of police ng ating Nabas PNP, sa mga ganitong activities ay narito kami aktibo na sumusuporta para na rin matulungan yung mga kababayan natin na nangangailangan sa hirap ng buhay sa ngayon. So yun lang siguro. At ako ay gusto ring magpasalamat, sir, sa initiative ni Kapobreng Vlogger Archie Hilario at sa mag-asawa sa kanilang selebrasyon na pinili nila na tumulong sa mahihirap at dito pa sa munisipyo ng Nabas.
Yes po.
So malaking pasasalamat din ang sa panig ng Nabas PNP.
Opo. Sige po, Police Executive Master Sergeant Sausa, ma'am, thank you po sa times na binigay niyo sa Pobreng Vlogger po.
Marami din pong salamat.
Sige po, punta na po tayo dun sa lugar po.
Yes, sir.
<laughs> Sige po.
Magandang hapon sa ating lahat. Sa ating barangay official sa pamumuno ni Honorable Jomari D. S. De La Torre, ang punong barangay ng Barangay Rizal, kasama ng kanyang barangay kagawad na naririto ngayon.
Lalong-lalo na sa mga beneficiary, sa mga napili nating beneficiary, good afternoon ngayong hapon. Makipagsalo-salo tayo sa selebrasyon ng 35th wedding anniversary, handog pasasalamat nina Kapobreng Ray and Koji Manaka para sa kanilang 35th wedding anniversary. So, ang kasama natin ang Pobreng Vlogger na makipag-celebrate ngayon. So, umpisahan natin ang selebrasyon ngayong hapon sa pananalangin na ibibigay sa atin ni Marlene B. De Jose.
Panginoong Hesus, kami ay nandito po kami sa pagtitipon na ito. Sana po bigyan mo kami ng magandang kalusugan, magandang pananaw sa buhay, at nagpapasalamat po kami sa pumunta dito para magbigay ng biyaya na ibibigay sa mga tao dito sa na beneficiary sa handog papasalamat na nagbibigay sa barangay na ito. Salamat po at nabigyan kami ng ganitong biyaya. Sana po tuloy-tuloy ang grasya na bibigay sa amin dahil ito'y malaking tulong sa aming pamayanan. Salamat, Lord, sa lahat na pumunta dito at sa mga taong may magandang puso. Ito ang lahat ay pinapanalangin namin sa pangalan ng Panginoong aming Hesus. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Ang sumunod ay ang mensahe na ibibigay sa atin ng punong barangay, Honorable Jomari S. De La Torre, punong barangay ng Barangay Rizal.
Wow. <laughs> Salamat sa lahat, ano? Ag sa aton, unang-una sa ating Panginoon, nagpapasalamat kami. And then the second one, ang handog papasalamat kina Kapobreng Ray and Koji Manaka para sa kanilang 35 wedding anniversary sa kipagtulungan ng Nabas Municipal Police Station at Pobreng Vlogger, Sir Archie Hilario. So, nagpapasalamat kami sa vloggers nga si Sir Archie Hilario at sa kanyang kasamahan. And then, pangalawa, sa mga kapulisan na nakipag-coordinate din sa kanila. Tapos, papasalamat rin kami sa kanilang binibigay na bigas. Ayun. Para sa amon ka constituent na poor among the poorest. Ayan. Thank you, thank you again.
Welcome po.
Okay.
Ang susunod na mensahe ay ibibigay sa atin ni Sir Archie Hilario, ang Kapobreng Vlogger.
Ayan, mayad-ayad gid nga adlaw kinyo tanan.
Opo, ag sa Barangay Council, Kap, thank you very much. At sa ating kapulisan, sa Nabas Police Station, sa pangunguna ni Police Captain Munien Di Joseph, sila Ma'am Sausa, si Ma'am Alba, at si Sir De La Cruz. Ayan, maraming salamat po. Isa kayo sa napili na mabigyan ng handog pasasalamat nina Kapobreng Ray Manaka and Kapobreng Koji Manaka. Dahil nung time na umakyat kami doon sa bundok, ay nakita po ni Ma'am Munyen yung sitwasyon ninyo doon at pati man kami na nakasama. Kaya nung ito sila mag-asawa, nag-sponsor, kayo ang napili namin, no, sa pamamagitan ng Nabas Police Station. Palakpakan natin ang Nabas PNP. Yan. Palakpakan natin ang ating kaibigan na mag-asawa, si Sir Koji and si Ma'am Ray. Ayun. At sa Barangay Council po. Ayan. Kayo ay makakatanggap ng 10 kilong bigas, 20 kayo, ano, at mayroon kayong tag 500 pesos.
Yes! Thank you!
Ayun. Yan. At mamaya-maya, pagkatanggap ninyo, wag muna kayong umuwi kasi mayroon pa tayong mananalo na 5. No, galing sa aming team, may mananalo pa dito na tag 1,000. Okay? Ayan. Pati mga bata dyan naglalaro, pwede silang makisali mamaya, ha? Okay, sa ating palaro. Salamat po.
Salamat, sir.
Ayun.
Thank you.
Okay, so umpisahan na natin ang pagbibigay ng regalo para po sa inyong lahat.
Dito tayo, Kap.
So una, Atiliano Colindon. Atilano Colindon.
Ayan, sige, Kap.
Yung PWD.
Ah, representative.
Ah, okay.
No.
Opo. Sige po, Kap. Bigay natin. At ito, 500 pesos.
Girly Ambagan.
Ambagan.
Ayun.
Yan, ang aming muse.
Ayun. Ito po.
Ito, tubang, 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 yan.
Ayan. Oh.
Brenda Alvarez.
Brenda.
Brenda, si Brenda.
Yan.
Ah, Blenda. Ayun.
Taga Mulada, op, op,
Ablenda.
Opo, ayan, 500.
may pagpa.
Ayan.
Brenda Colindon.
Kulindon. Ayan. Puro taga Mulad ng Mulads.
Ayun. Ito po.
Oh.
Ay. Thank you, thank you.
Jennifer Prado.
Dangdang.
Ay, okay na po.
Nako, gwapa, smile.
Nay. Si Dangdang.
Dan, smile. Dan.
Oh, Dang, oh, ito pa Dang. Ayan.
Hingian mo kay
Nabigyan ko na yun.
Myla
Ah.
Sir Archie ng
Cervantes.
Oh.
ipin, kamo.
Ah. <laughs> <laughs> Wala siyang ngipin? Ah, sige. Ito po, oh. Yan. <laughs> Pati ako, Kap, nagulat eh. <laughs> Oo.
Melona Remisio.
Opo, sige po.
Bo.
Ate Melona.
Amo, kaya pa?
Ayan.
Kaya pa yung kap.
Na, may sakit ito eh.
Oo.
Ah, ano sakit mo?
Okay.
Susan Di Jose.
Na-operahan ang kamay ko, sir.
Oh, sige po. Ayan. Sige po.
Susan!
Thank you, sir.
Apo.
Opo, opo. Oo.
Ah, si Lola.
Si Lola.
Lola! Oh, ilang taon na ikaw, Lola?
Hindi alam.
85? 65. Ah, parang, oh, ako 90 na ako eh.
Hindi ah, mahal tanda taran.
<laughs>
85 ron taran.
Oh,
Hindi ba iko sa mag puro doon.
oo, doon lang. Oh, ito na yun ha.
O doon lang, doon ka sa kilid ah.
Kaya? Alalayan po.
Uligi lang, alalayan.
Ayan. Doon la. Dapat kasama apo mo eh. Ayun.
Berlin Chica. Berlin Chica.
Berlin Chica. Ayan. Ayun. Next. Ah, welcome po.
Emily Joaquin.
Emily Joaquin.
Si Kwan. Wa. Ate yan.
Ate. So, iiwan lang natin.
Ah, okay ka.
Kap, ikaw na ang bahala magbigay. Para i-ano niya. Kunin na lang dito. Next.
Irene Alonso.
Irene Alonso.
Ay,
Ayun. Ito po.
Salamat po.
Welcome, welcome po. Next, ma.
Estrella Colindon.
Estrella Colindon.
ikaw na lang.
Ayan. Ito po.
Gawad.
Ibigay niyo po doon, ha. Ayan. Sige po.
Danilo Maming.
Danilo Mami.
Wala ng PWD.
Ah, PWD po siya.
Oo, anang ka na lang, kapatid.
Ayan. Opo. Kapatid niya po ito.
Oo.
Oo, sige po. Oo.
Ani Colindon.
Opo, welcome po.
Si Ani.
Ate Ani, ayan.
Ay, oh, smile. Taran. Okay.
Ayan. Smile daw. Bakit tayo mag-smile? <laughs> Si Kap, magpaprograma dapat pala dito si Kap ng ano, libreng ngipin, Kap, no?
Thank you po.
Oo.
Sa mga dentist. Okay, next po, ma'am.
Jeneline Biliherdo.
Billy Herdo. Asos, ayun ta. Petso, tingnan mo, oh. Hindi mo nakita. Ayos, oh. Paano gid, paano gid? Oh. Asos. <laughs> Ayan po. Ayun. Sige po.
Virginia Oxon.
Ganyan yung mga entrance dapat.
Virginia Oxon.
Virginia Oxon. Abe, pagandahan ng paglapit.
Fashion show.
<laughs> Ayan.
Ako na lang, nanay mo lang. Oh.
Ayan. Oo. Oh, ha, buhay, binuhat na lang ni Kap. <laughs>
John Bernard Marquez.
John Bernard Marquez. Wala po.
Kada lang doy. Kay sila Bernard.
Oo. Ikaw na lang po ang magbigay po, ano?
Bernard.
Ah, sige po. Ayan. Next.
Thank you, sir, ha?
Opo, welcome po.
Bobby Pablo.
Ayun. Mga ganyan ang lakad. Ayan. Ayan. Opo, sige po.
Jesus Pablo.
Jesus Pablo. Ayan. Oh. Next.
And the last but not the least, Mabel Alberto.
Last. Mabel Alberto.
Mabel.
Ayan. Oh, ito po. Ayan. Welcome po. Ayan. Tapos na po. Ayan. Siya, may pa-games tayo. 1,000 pesos. Magdala ng paunahan lang po ah.
Oh, paunahan. Pwede kasali ang mga bata.
Kasali ang mga bata, paunahan.
Magdala ng pulang tsinelas.
Pulang tsinelas, paunahan.
Pula, pula, pula. Magdala ng pulang tsinelas.
Hindi, tsinelas mo mismo, tsinelas mo mismo. Tsinelas mismo nila.
Okay.
Tsinelas dapat mismo nila. Sino nagsuot niyan?
Kaninong tsinelas?
Kanino yung tsinelas ito? Ay, siya ang panalo. Tsinelas ka eh. Ay, bakit siya nagdala?
Ah, good afternoon. Siya nagdala.
Paano yon?
<laughs>
Siya nagdala. Oh, ay, sino manalo? Hati na lang kayo dalawa.
Hati na lang.
Hati na lang.
Hati kayo kasi...
Hati para wat lang kwan.
Amo lang raya ha? Amo lang. Ah, hati kayo ha. Hati kayo dalawa.
Wat ng barya.
May 500 sila. Daw hatagan ng 500.
Opo. Dapat kung sino may-ari, siya talaga ang lalapit para manalo kayo. Ah, anong sunod?
Okay, ready? Pwede kasali.
Pwede kasali dyan lahat. Kasali.
Pwede lahat kasali.
Pamati.
Ah, sunod. Damit na pula.
Damit na pula.
Pwede sando, pwede t-shirt.
Dali, paunahan na.
Damit na pula.
Ah, ito na.
<laughs>
Ito na yung na-winner. Kay mauna man siya, binitbit ng nanay.
Oh.
Sino nagbitbit sa'yo?
Tita Ay Ay.
Ano pangalan mo?
Alexa.
Ilang taon na ikaw?
7.
Alam mo ang ginagawa mo? Ano pinadala dito? Damit na?
Pula.
Pula. Nakaano ka?
Nakapula.
Ah, very good. Palakpak. Magkano premyo?
1,000.
1,000.
Ah, anong bibilhin mo?
Damit.
Damit o pera?
Damit.
Damit. Ah, damit daw ang bigay natin.
Ay, amo yun na yung mga bang.
<laughs> Joke lang, joke lang. Oh, ito, 1,000.
Bigay kay nanay.
Next. Oh, 1,000 ang papremyo po ah. Makinig kay ma'am kung anong ipapadala niya. Paunahan po.
Magdala ng kwentas.
Kwenta! Oh, pa rin yun, pa rin. <laughs> Nauna. <laughs> Dapat hinubad mo eh. Ah. Nakarami ka na, nakailan ka na?
Kailangan, sir, marami anak ko eh.
Kaya paunahan po. <laughs> Okay, 1,000 pesos. Kanina nanalo ka rin, no? Okay, sige. May 1,000 pesos ka. Ah, congratulations.
Thank you po.
Ayan. Last. Ay, di ba ikaw yung sumasayaw? Dapat may sayaw yan pag 1,000. Oh. Ayan. <laughs>
Oh, ano na?
Nanalo na rin yung kanina eh. Ah, last, last.
Magdala ng bola. Bola!
<laughs> Nauna pa. Ay, paano? Maliit yung sayo eh. Maliit eh. Sino ang nauna sa bata? Ito? Ito, sige. Ayan.
Amo niyo tara.
Ano pangalan mo?
Mark Angelo po.
Ilang taon na ikaw?
10.
Nag-aaral ikaw?
Opo.
Okay. Anong grade na ikaw?
5.
Anong bibilhin mo pag binigyan kita ng 1,000?
Ng pagkain po.
Pagkain. Anong klaseng pagkain?
Prutas.
Okay, sige. Bigyan natin ng 1,000. Ayan. Anong sasabihin?
Thank you po.
Ayun. Welcome ha. Yung bola akin na. Ha? Akin na bola. Ah, sige ah. Ayan. Last, last. 1,000.
Marami na.
Magdala ng sombrerong itim.
Sombrerong itim. <laughs> Hinubad mo yung kay ma'am, eh, bawal eh. <laughs> Ah, sombrero itim. Ah, eh, una siya, una po.
Ano na?
Hey, yo. Mahilig ka sa sombrero?
Oo.
Oh, bakit anong bagay ang sombrero para sa iyo? Padagdag pogi points.
Oo.
Sa'yo talaga ito?
Oo.
Ganyan? Ay, kanya talaga kasi eh. Anong bibilhin mo pag binigay kita 1,000?
Pampers.
Pampers?
Oo.
Kabata pa to, may anak ka na? Ilan na anak mo?
Isa.
Isa? Kabata. Paano pangalan po?
Joseph.
Si Joseph. Ilang taon na?
20.
20. Batang ama. Batang ama. Okay, sige. Congratulations.
Thank you.
Oh, sige. Bata pa, 20 pa lang, may asawa na, may anak na. Ayun. Salamat sa inyo po. Maraming salamat. Ayan. Sana po ay napasaya namin kayo dito sa inyong barangay. Hanggang sa sunod po na pagbalik namin. Ah, opo. Pasalamatan natin ang ating mga sponsor, si Ate Ray Manaka sa bigas at saka tag 500 sa inyo. Papasalamat tayo. And sa coordination natin sa barangay at saka sa Nabas Police Station. Salamat po. At yun, nagpalaro para kami para magbigay pa ng saya sa ating mga kababayan. Maraming salamat! Kailan ka balik, sir? Kailan ka babalik? Sunod na taon. <laughs> Maraming salamat mga kapobs. Dito kami sa area ng Barangay Rizal, Nabas, Aklan. Salamat po.
Ano pong pinaniniwalaan niyo po sa buhay?
Yung pinaniniwalaan ko, magsikap lang ng mabuti para hindi magutuman, para ano, sakripisyo lang po para sa mga anak ko.
Kayang-kaya mo magsayaw, ma'am.
Opo.
Sige nga po, sample nga po.
Dapat may music, ma'am.
Tug, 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 tug.
Hindi ako marunong eh.
Ano pong message niyo kay Ma'am Ray at kay Sir Koji?
Yun po, ma'am, nagpapasalamat po ako na biniyayaan ninyo po ako, napasali dito sa programa niyo kasi malaking tulong na rin po na may bigas kami, may pambiling ulam para sa mga anak ko po.
Anong pangalan niyo, ma'am?
Jenny Lynn po.
Sige po, maraming salamat po.
Thank you po.
Nagpapasalamat po kami sa kanila kasi na nagbigay po sila na kahit hindi nila kami kilala, nagbigay po sila sa amin ng bigas at saka pera. Maraming maraming salamat po at God bless you po. Sana marami pa kayong matulungan na mga katulad namin.
Pasalamat kami sa kanila dahil nakabigyan kami bisan kunti lang.
Salamat po.
Happy 35 anniversary po sa kay Ma'am Ray Manaka at kay Sir Koji Manaka. Maraming salamat din po sa maagang pamasko para sa amin. Maraming maraming salamat po.
Happy anniversary, sir, ma'am. At thank you po sa maagang pamasko. Sana magtagal pa lalo yung <laughs> pagsasama niyo.
Happy wedding anniversary sa nag-donate siguro it mga bugas, kwarta. Salamat. Abo-abo nga salamat. Thank you very much.
Kay Ma'am Ray at saka kay Sir Koji Manaka. Happy, happy 35 years anniversary. Thank you, thank you very much sa binigay niyong tulong sa Barangay Rizal. Thank you.
Happy
wedding anniversary, Ate Ray Manaka and Kuya Koji. Maraming salamat po.